Pero tapon na, wag namang hinayang ha. Bili na lang ng bago. Oh.
Oo, sabihin pati ito.
<laughs> Okay. Topic natin ngayon sa video na ito ay gusto ko pong ibahagi sa inyo ang late po na pagbigay ko ngayon ng vaccine, Coglapest vaccine, panlaban po sa hog cholera dito po sa aking 14 piglets at sa isang dumalagang baboy. Disclaimer lang, ang desisyon na ito ay akin lamang po together with my technician. So ang dalawang inahin ko, dahil AI na po natin, hindi ko po sila babakunahan. Okay? So dito guys, maghanda tayo sa ating mga gamit, no? Ayan, lipat tayo sa kabila kasi uunahin natin yung mga biik, ano po. Okay? Dito ko lang i-plaster mga ka-farmers, oh. Kasi mas ano dito eh, mas malapit. Yan. Meron tayong dalawang set pala ha. Pares kasi to eh. To. Pares kasi to. Mi-mix to natin. Kunin ko yung ano, yung liquid sa looban. Kunin ko lang para ma-mix natin sa powder. Vaccine, panlaban sa hog cholera. Okay. Para po sa ano to, para po sa 12 batch fatteners ko. Yan, ipapasok ko siya dito sa maliit na bote. Okay. Ngayon, kukunin ko ulit. Okay. After this one, ibabalik ko dito. Then, ipasok natin lahat. Okay, isa naman. Ngayon lang po kasi ka-farmers nag-init yung panahon sa amin. Okay. So, ayan na guys. Na-mix na po natin, no? Ngayon naman, iisa-isahin natin. So, ito guys, gagamitin ko to para sa gilt. No, maya-maya. So, meron tayong mga sirens, naka-ready ng mga to para dire-diretso na po tayo. So, per head ay 2 ml pa rin ha. Never mind kung magkaiba ang timbang sa baboy, basta 2 ml dapat ibigay natin. Yan. Kumpletuhin ko na lang guys. Buksan natin lahat para mabilis tayong matapos mga ka-farmers. Ngayon lang po kasi talaga uminit ang panahon sa amin, no? Tuloy-tuloy guys ang hindi magandang panahon sa amin itong past week na to. Yan. So sabi sa mga eksperto, ayon sa pag-aaral nila, maging biik man, inahin, fattener, barako, basta per head, 2 ml ang ating pong ibabakuna sa baboy. By the way guys, wala akong guantes. Hindi pa ako nakabili sa Dodong ng gloves. Pero ganun pa man, ako po ay nag-clean sa aking kamay bago ko ginagawa ngayon ang practice na ito. Ay, Diki! Huwag ganyan! So, ito guys, ang isang pares po ng bakunang Coglapest na ito. Isang ganito, tsaka isang ganito. Pares kasi ito set eh. Good for 10 heads. So, pag may sobra, itapon na lang.
Bali, kung kasi ito guys, 14 lahat. 14 ka idik or biik, tapos isang gilt. So, 15 lahat po ano. So, i-ready ko ang marker. Kailangan kong pumasok ano po. Kailangan mga ka-farmers, sundin ko ang sinusundan kong gabay ngayon or guide. No? Kahit na late tayo nagbigay ng vaccine, ayos lang. No? Kasi simula nung nagawalay ako sa kanila, hindi po maganda ang panahon. Okay, so proceed tayo mga ka-farmers. So, ito pwede ito sa ano, pwede ito sa may gilid ng leeg. No? Normally, yan talaga ang sabi. Pero, dahil mabibigat na po ang ibang biik ko, hahawakan ko na lang sa may paahan nila, sa may pigi ako mag-inject. Ang mahalaga, magawa ko ngayon ang tamang proseso, yung tinatawag na IM injection or intramuscular injection. Unahin natin yung maliliit ha. Okay. Yan ka-farmers, lagyan natin ng marker. Yan. Ay! <laughs> Kinukulit nila ako. Okay. Ako na, ako na. Kailangan may marker ha. Tip natin sa mga baguhan dyan. Kailangan po maglagay tayo ng tanda kasi or dahil baka madubli natin yung pagturok. Pag walang marker, pwede tayong magkakamali. Ano po? Okay, so ganito kahaba ang karayom. Talagang ginawa ko ang pagdiin talaga na ito ay tumama yung dulo sa karayom po para tumama sa laman ng baboy. Okay, tuloy tayo mga ka-farmers. Ito na. Unahin ko yung marker para hindi tayo malito. Pakita natin ha. Next. Sumunod, ikaw. <laughs> Okay. Saan na yung ano natin? Saulet. Saulet, halika. Yeah! Mabigat na siya. Marking. Tapos, o, pakita natin kasi merong mga nag-aas na. Doon.
Tanda, tanda.
Siya. Ako na lalapit sa'yo, may. Okay, ako na, ako na. Yan. Mabilis lang naman mga kabaguhan dyan eh. Pag ating pag-aralan yung pag-inject, ano po. Okay, ito ha. Yan.
Behave ka na.
Okay. Meron akong ano dyan, isang kababayan nating hog raiser nagtanong, "Sir, mag-tutor ka sa akin or sa amin through your video kung paano magturok." Ito, singit ko lang, bonus tip ko para sa mga baguhan. Tignan mo ha, yung ginagawa ko. Yung intramuscular, ganito. Yung karayom po, ipaabot mo sa laman ng baboy, no? Ganyan po. Pwede naman sa leeg, pero sa ngayon ginagawa ko dito lang sa may pigi nila kasi nga mabigat eh, no? Kaya naman gawin sa may liig sana. Pero mas mabilis ang trabaho ko kapag po sa paa ako maghawak. Ano? Tandaan natin. <laughs> Mabilis lang. Ipahuli natin yung dalawang malaki. Meron pang maliliit na hindi nabigyan.
Ay nga, tawag no.
Ay, ito! Diki! Come on. Ito ha. Intramuscular injection. Ito ang pinaka-challenge ngayon ka-farmers, ang mga malalaking biik. Kasi mabibigat to eh. Hoy, wag ka muna maganyan-ganyan. <laughs> Ah. Pero mag-ano tayo ka-farmers, mag-beginners. Siya to, no? Be careful lang na hindi ma-touch or umabot ang dulo ng karayom sa bones ng baboy. Okay. Ngayon ka-farmers, kukuha ako ng another 2 ml para po sa gilt. 2 ml. Pakita mo nga may. Ito may numbering naman ka-farmers, oh. May numbering siya, no? So ito guys ang ano, ang stopper sa loob na kulay puti sa loob mismo ng tube na to. Yan, gagalaw yan, oh. Yan. So ngayon, ililabel natin ang stopper sa loob dito sa numbering. Okay. Let's go. Let's go to the gilt. Yan. Siya po ay nagpapahinga ngayon. Pero nagwa-waste. Kaya pasintabi lang ho sa mga kumakain dyan ha. Diki! Behave ha, behave.
Tayong mga pig farmer, alam natin to. Alam natin to yung ganitong klaseng sitwasyon. Ano po? Alam natin to. Yung ganitong klaseng sitwasyon. Kakalinis ko lang kanina. Kani-kanina. Ito na naman tayo ngayon. Okay? Vicky! Okay. Gusto kong sagutin yung mga nagtanong sa akin. Siyempre, baguhan dyan. Marami pong mga nag-ask sa akin. Kuya Dong, saan mo nabakal? Diin ko nabakal daw. Saan ko nabili? Ito pong syringe. Ito yung lumang syringe na to. Nabili ko po ito sa Pacifica Agribit Supply sa Bugasong branch, no? Sako po sa Antique. Ito namang bago ka-farmers ay nabili ko sa Pacifica also Agribit Supply, pero doon sa bayan ng San Jose. Kasi one time naubusan guys ng stock yung sa Bugasong na branch sa Pacifica. Kaya I went to San Jose para doon bumili. Sinabay ko na lang din. Kasi kailangan kong bumili guys ng bago dahil yung stopper kasi nito sira na. At saka yung reserva nitong stopper nito na misplace ko kaya hindi ko na makita. Ka-farmers, bago tayo mag-end sa video na ito, mapakita ko lang sa inyo yung paano ako magligpit ng mga karayom ha. Ganito ha. Tutupiin ko yan, ganyan, isa-isa gamit yung ating long nose plier, no? Plies or long nose. Yan. Kailangan kasi maganyan yan para po safe tayo sa hindi magandang mangyayari kapag ito ay ating na ano guys, nahawak-hawakan. Pero by the way po, pagkatapos nito, paglagay ko sa cellophane ay akin po itong ilalagay sa lupa na mayroong butas, no? Isa po sa mga practice ko kapag ganito ang mga ginagawa ko sa babuyan ko. Ganito ligpit, yan. Tapo na, may tira pa konti pero tapo na, wag namang hinayang ha. Bili na lang ng bago. Oh.
Oo, sabihin pati ito.
<laughs> Pasensya na, tao lang. Naisama na tuloy. Yan, marker natin. Yan. Pati to ka farmers. Yan, di ba? Nakapagbakuna na ako sa akin pong 12 batch fatteners ito. Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step 1, bumili ng participating products. Step 2, isend ang 7-digit code via FB Messenger or SMS. Step 3, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang 7-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feeds o sticker at i-text ang SKP space promo code send sa 225687. Example, SKP space ABCD 123. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. Scan ang QR code at isend ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash 20, 30, 50 at 100 araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Whip 1 Kilo, Upperlight, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan SP, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin LA, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Ang preliminary draw period mula April 15 to July 15, 2025, draw date July 16, 2025. Number of winners, 20 katao pwedeng manalo ng LED TV, 20 katao pwedeng manalo ng refrigerator, 60 katao pwedeng manalo ng air cooler. Grand draw period mula April 15 to September 30, 2025. Draw date, October 1, 2025. Number of winners, 40 katao pwedeng manalo ng Android smartphone, 20 katao pwedeng manalo ng Smart TV, 12 katao pwedeng manalo ng e-trike, 4 na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na! So bigkisin natin. Yan, ganito lang ka-farmers, no? Napakasimpleng practice lang. Ako po si Dodong Villaran, ang patuloy po nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy ninyong pagtangkilik po sa aking mga simple shows dito po sa aking channel. God bless po sa ating lahat mga ka-farmers, and peace out everyone.